Ako si Rick, isang Pilipino na may pangarap na inaasam para sa sarili, pamilya at sa ating bansa, katulad ng pagpupulot ko ng basura para makakita ng mga pwede pang gawing pera. Hangad ko din na makakita ng maganda sa bulok na sistema sa ating bansa. Ito ang kwento ko, kwento ng isang ordinaryong Pilipino, mga kwento na hindi binibigyan ng pagkakataong ibahagi sa inyo, kwento ng korupsyon na pilit na nagpapahirap sa mamamayang Pilipino. Halina't samahan niyo ako ipakita ang buhay na pinagmamalaki ko. Sisimulan ko sa pagpapakilala sa aking pamilya. Isang mapagmahal na asawa, anak na matayog ang pangarap. Itong anak ko magiging magaling na mamamahayag at ibabalita ang katiwalian ninyo. Marami pa sa amin ang nagsusumikap na makapag-aral para sa inaasam na magandang kinabukasan. Sipag at tiyaga ang puhunan para makapagtapos ng pag-aaral. Papasok man sa eskwelahan na walang maayos na damit, mga gamit na punit-punit, bitbit ang pangarap at pag-asa na sana balang araw magiging matagumpay sila. Hindi alintana ang mga barya-barya na pinagkakasya para makapasok lang sa silid-aralan na nagbibigay ng inspirasyon sa mga munting pangarap nila. Mga yapak ng Pilipino na inaasam ang pagbabago tulad ng bulaklak na kalaunan din ay sumisibol. Ako ay umaasa sa pagsibol ng bagong Pilipinas. Ang kwento na ito ay tatapusin sa katagang ikaw, ako, tayo, ang bagong Pilipinas.
Ako. Ako. Kami.
Kami. Kami.
Sistema, ako, ikaw, tayong lahat.
Tayo ang bagong Pilipinas!